Mali minsan ang ulo. Sundin mo lang ang puso.
Hello mga katoinks! This is again Jobo and welcome back to my YouTube channel. Pero kung bago po kayo dito and naniniwala po kayo sa mga pinaglalaban ko sa buhay, please don't forget to hit like and also mag-subscribe na rin po kayo. So for today's video, pag-uusapan natin itong pinost ni Miss Korina Sanchez sa kanyang Instagram na umani ng hating opinion galing sa ating mga netizens. So ito, ito yung picture na pinost niya.
You wanna be on top?
Kung uh, pupuntahan niyo yung comment section ng uh, kanyang picture is uh, um, sari-sari yung naging komento ng mga tao. May mga nagsasabing um, maganda siya, gumanda siya, umayos yung itsura niya ngayon, na sobrang happy siya sa married life niya, kaya ganun yung itsura niya. And on the other hand, meron ding mga negative comments na nagsasabing um, hindi nila gusto yung itsura ngayon ni Korina, na yung makeup daw niya ay pangit, na nagparetoke siya. So, uh, ngayong umaga, aalamin natin kung uh, <laughs> ano ba? So, for today's video, titignan natin mabuti yung picture ni Korina and uh, i-determine natin kung uh, nagparetoke nga ba siya or kung mas umayos yung itsura niya ngayon if ever nga na nag-undergo siya ng plastic surgery. Ayan, and uh, before we proceed with our video or yung, yung topic natin for the day, gusto ko lang um, i-express yung opinion ko again about plastic surgery. As I have said on my previous videos, um, hindi ako against sa plastic surgery if it would make someone feel better or um, feel good about um, dun sa sarili nila kapag uh, happy sila na makitang mag-improve yung ilong nila, yung mukha nila through plastic surgery, then that's fine, di ba? Kung sabi ko nga kung meron nga lang akong pera, meron din naman <laughs> akong ipapagawa. So, hindi natin intention dito sa channel natin na i-bash yung mga taong nag-undergo sa plastic surgery or yun nga, yung pagpaparetoke. Nakita ko siya sa homepage ng browser ko, which is Internet Explorer. Akala ko, nung umpisa, um, si, si Paolo Ballesteros, yung parang nagme-makeup transformation siya as Korina Sanchez. Tapos nung tinitigan ko kasi, parang para siyang si Korina na parang hindi. So, tapos yun nga, nakalagay na pinakita ni Korina yung new look niya, parang ganyan, for a photoshoot, I guess. Yun, pinuntahan ko yung, uh, yung picture and uh, also, um, I googled yung mga old pictures nitong si Korina for us to make a comparison kung meron niyang binago sa mukha niya. And ito yung picture niya noon.
And ito naman yung picture niya ngayon. Ayan, so i-compare natin yung uh, picture niya. Ayan, so uh, for me naman, um, looking at these photos, yung picture niya noon at saka yung picture niya ngayon, parang wala namang nabago sa mukha ni Korina. <laughs> Ayan. Um, I think um, may parang uh, dun sa new photo niya, um, parang binanat yung face niya. And siguro nagpabanat siya ng face. Pero sa ano naman, tas yung, um, yung chin niya, kasi dito sa old photo niya, parang um, yung, yung, yung pisngi ba niya, parang medyo um, may pagsasag na nagaganap. Tapos yung chin niya is hindi ganun ka-define. Ngayon yung chin ni Miss Korina Sanchez is para na siyang um, parang K-pop, ganyan, yung, yung datingan. So, I guess um, in-enhance yung uh, cheek niya and yung, yung bandang baba niya, parang in-improve siya. And also yung lips niya, mas full ngayon yung lips niya. Dun sa bandang ilong, parang um, lumiit din yung ilong ni, ni Korina. Um, parang um, mas, mas naging paganon siya. Actually, kahawig niya si R C Munoz during the issue din na after niyang nagparitoke, yung picture niya na lumabas noon. And yung ilong ni Miss Korina is parang nagkaroon ng mas defined na bridge. So, um, ayun, hindi, hindi, hindi ko lang ma, hindi lang ako makapag, magkaroon ng one hundred percent conclusion na nagparitoke nga itong si Korina because kung i-compare mo yung picture niya noon and yung picture niya ngayon is pumayat talaga si Miss Korina Sanchez. And uh, may mga tao talaga na kapag pumapayat is nag-iiba yung itsura. Um, ako nga, sa, sa experience ko, ngayon sobrang laki ng ilong ko, pero nung payat ako, medyo maliit siya. Though malaki pa rin <laughs> naman, pero mas maliit siya nung payat ako. So habang tumataba ako, tumataba din yung ilong ko. And I guess, yun, yun yung kaya, kaya hindi ko ma, alam mo yun, hindi ko mapagdesisyonan talaga ngayon kung nagparitoke nga si Korina or hindi. And uh, dun sa mga nagsasabi naman na hindi maganda yung makeup ni Korina dito, kaya ganun yung itsura niya. Yes, <laughs> hindi nga maganda. Lalo dun sa bandang eyeliner niya, parang pa-Annabelle na yung eyeliner, eyeliner niya. Very dark talaga, very makapal yung eyeliner niya. And I guess, yung bagay na makeup kay Miss Korina Sanchez is yung light lang. Yung mga parang ginagamit niya noon sa Rated K. Pinakialaman <laughs> talaga natin yung makeup niya.
Pero dahil nga hindi tayo makaka- maka-come up with a concrete conclusion, ilalabas na naman natin ang ating mahiwagang um, barya. Ayan. <laughs> So, matagal-tagal ko nang hindi ginamit ito dito sa ating vlog. Pero ayan, tatawagin na natin ang ating mahiwagang barya. Ayan. So, nandito na ang ating mahiwagang barya. Nakikita nyo yung isang side ng barya is red. And then, um, yung isang side naman ng barya is yellow. So, paano ba gamitin ang mahiwagang barya? <laughs> Madali lamang. So, magto-toss coin tayo. Tatanungin natin yung barya ng katotohanan. And ibibigay niya sa atin yung sagot. So far, yung mga naging experiences ko dito sa barya ng katotohanan is hindi pa naman niya ako fini-fail. <laughs> Ayan, so tatanungin natin ngayon ang barya ng katotohanan kung nagparetoke nga ba si Korina. Kung yellow yung lumabas, hindi siya nagparetoke. Kung red yung lumabas, siya ay retokada. Ayan. <laughs> Yellow. Ayan. So, ayon sa barya ng katotohanan, um, hindi daw nagparetoke si Miss Korina Sanchez. Ayan, seryoso ba? <laughs> Ayan, pero... <laughs> Ayan, so barya ng katotohanan na ang nagsabi na hindi <laughs> nagparitoke. Gusto kong mag-walk out. Yun yung conclusion ng uh, vlog natin base sa naging desisyon ng ating barya ng katotohanan, hindi nagparetoke <laughs> si Miss Korina Sanchez. And yun, so um, going back sa opinion natin about uh, pagre-retoke, ano, um, marami din sa mga nagko-comment doon na nasobrahan daw sa pagre-retoke itong si, si Miss um, Korina Sanchez. And I guess, um, decision niya yun, eh, katawan niya yun kung, kung meron siyang ipapagawa. Tsaka hindi naman siya humihingi sa atin ng pampabotox niya, pamparetoke. Kung nagparetoke nga siya or kung meron nga siyang pinagawa sa mukha niya. So, it's okay naman para sa akin yung mga ganitong bagay. And, um, ano ba, dun sa sobrang retoke, may, may naalala lang akong kwento. Ano, ikwento ko na rin sa inyo. So, kwento ito ng isang babae na isang gabi dinalaw ng kanyang fairy godmother. So, uh, sinabi ng kanyang fairy godmother na mabubuhay pa siya ng mahabang mahaba and proprotektahan niya sa lahat ng harm itong, uh, itong babaeng ito na bida sa kwento natin. So, itong babaeng ito naman, dahil nga nagkaroon siya ng assurance na mabubuhay siya ng matagal and uh, yun nga, um, she wants to live a happy life, and part of yung happy life or ideal life na gusto niya is yung maganda talaga yung itsura niya. So, kinabukasan na kinabukasan, pinuntahan niya yung, uh, yung isang plastic surgeon. So, nagparetoke siya, pinagawa niya yung mata niya, ilong, bibig, lahat ng pwedeng iparetoke, hanggang <laughs> boobs, pinaretoke niya talaga <laughs> lahat yung, yung itsura niya. So, Pag tingin niya sa salamin, sobrang naging ganda nitong uh, babaeng to. And paglabas na paglabas niya sa ospital, bigla siyang nabangga. <laughs> Tapos, bago siya mamatay, nakita niya yung fairy godmother niya. Parang tinanong niya, sabi niya, akala ko ba matagal pa akong mabubuhay? Sabi niya. Tapos sabi ng fairy godmother niya, ah, hindi kasi kita <laughs> nakilala. Ayun lang, <laughs> hindi ba nakakatawa? Parang hindi naman masyadong nakakatawa. Pero nung kwento kasi sa akin yun, natatawa ako. Yun lang. Kipay!
Mali minsan ang ulo. Sundin mo lang ang puso.